Manong, ang laki na ng pinagbago dito sa Pilipinas, ano?
Ma'am. Oo nga po eh.
Ang gaganda ng Skyway, oh.
Wow.
Alam mo ba, sa Amerika, isang taon lang ginawa doon. Ganun kabilis ang mga tao doon.
Ah, ganun po?
Oo. Eh, dito ba?
Ah, dito ma'am? Eh, kaninang umaga, pagdaan ko dyan, wala pa yan eh.
Why should we hire you?
Why should we... Eh, hiring kayo eh. Tsaka, ba't kayo hiring? May nag-resign ba? Ba't nag-resign? Siguro ang baba niyo magpasweldo, no? Pinapatay niyo mga empleyado niyo sa overtime at di niyo binabayaran?
Ha?
Pero sige, dahil madali akong kausap, start ako ng Monday.
Magandang araw, Mister Magdulis. A- ako nga pala po si Doc Gaines. Ano po bang may paglilingkod ko po sa inyo?
High blood ako!
May tanong ko lang po ba, ano po ba yung kinakain nyo?
Talbos na kamote!
Talbos sa kamote, hindi naman nakaka-high blood yun eh, gulay yun eh. Baka naman po meron pa po kayong ibang kinakain.
Wala na! Yun lang ang kinakain ko! Umaga, tanghali, gabi, snack, midnight snack! Yun lang ang kaya kong bilhin! Hindi ko kaya bumili ng karne! Ang mahal-mahal! May problema ka?
Ah, <laughs> uh, dandahan lang po. Alam ko na po ang gamot dyan.
Ano?
Saglit lang po.
Ano mo pala eh? Naan mo pa?
Ito po, bumili po kayo ng ulam, wag lang po yung talbos ng kamote. Ano pong pakiramdam nyo ngayon?
Ang gaan ha?
Magaling na po kayo.
Hindi, wala akong nararamdaman.
Ay, Ay, oo naman po.
Salamat ha.
Ayan, buti naman po.
God bless.
Sabi dito, mabilis ka raw sa math.
Tama po kayo. Mabilis ako sa math.
Sige nga, thirty-one times seventeen.
forty-seven.
Ang layo naman ng sagot mo.
Pero mabilis.
Okay, tanggap ka na.
Mi, bakit kaya yung mga ibang lalaki pag nagpapaalam sila sa mga misis nila, hindi sila pinapayagan? Pag ako nagpaalam sa'yo, pinapayagan mo naman ako. Binibigyan mo pa ako ng pampusta pag magbabasketball. Binibigyan mo akong pang-inom pag kasama ko yung mga tropa ko. Ba't kaya ganun, no?
Baka pogi yung asawa nila.
Magandang araw, Mister Magdulis. A- ako nga pala po si Doc Gainza. Ano po bang may paglilingkod ko po sa inyo?
High blood ako!
May tanong ko lang po ba, ano po ba yung kinakain nyo?
Talbos na kamote!
Talbos sa kamote, hindi naman nakaka-high blood yun eh, gulay yun eh. Baka naman po meron pa po kayong ibang kinakain.
Wala na! Yun lang ang kinakain ko! Umaga, tanghali, gabi, snack, midnight snack! Yun lang ang kaya kong bilhin! Hindi ko kaya bumili ng karne! Ang mahal-mahal! May problema ka?
Ah, uh, <laughs> dandahan lang po. Alam ko na po ang gamot dyan.
Ano?
Saglit lang po.
Ano mo pala eh? Naan mo pa?
Ito po, bumili po kayo ng ulam, wag lang po yung talbos ng kamote. Ano pong pakiramdam nyo ngayon?
Ang gaan ha? Ang gaan.
Magaling na po kayo.
Di, wala akong nararamdaman.
Ay, ay, oo naman po.
Salamat ha.
Ayan, buti naman po.
God bless.
Why should we hire you?
Why should we... Eh, hiring kayo eh. Tsaka, ba't kayo hiring? May nag-resign ba? Ba't nag-resign? Siguro ang baba niyo magpasweldo, no? Pinapatay niyo mga empleyado niyo sa overtime at di niyo binabayaran?
Ha?
Pero sige, dahil madali akong kausap, start ako ng Monday.
Nakakainis lang na may nagsasabi sa'yo na sa tuwing sumasapit yung bagong taon, sasabihan ka ng kailangan mo nang magbago. Samantalang pag birthday mo, sasabihan ka ng wag na wag kang magbabago. Ano yun?
Sabi dito, mabilis ka raw sa math.
Tama po kayo. Mabilis ako sa math.
Sige nga, thirty-one times seventeen.
forty-seven.
Ang layo naman ng sagot mo.
Pero mabilis.
Okay, tanggap ka na.
Gusto mo bang makatulong sa mga magulang mo? At gusto mo rin mabawasan ang mga gastusin nila? Ano pang hinihintay mo? Lumayas ka na sa bahay niyo.
What?
Magandang araw, Mister Magdulis. A- ako nga pala po si Doc Gainza. Ano po bang may paglilingkod ko po sa inyo?
High blood ako!
May tanong ko lang po ba, ano po ba yung kinakain nyo?
Talbos na kamote!
Talbos sa kamote, hindi naman nakaka-high blood yun eh, gulay yun eh. Baka naman po meron pa po kayong ibang kinakain.
Wala na! Yun lang ang kinakain ko! Umaga, tanghali, gabi, snack, midnight snack! Yun lang ang kaya kong bilhin! Hindi ko kaya bumili ng karne! Ang mahal-mahal! May problema ka?
Ah, uh, <laughs> dandahan lang po. Alam ko na po ang gamot dyan.
Ano?
Saglit lang po.
Ano mo pala eh? Naan mo pa?
Ito po, bumili po kayo ng ulam, wag lang po yung talbos ng kamote. Ano pong pakiramdam nyo ngayon?
Ang gaan, ha?
Magaling na po kayo.
Hindi, wala akong nararamdaman.
Ay, Ay, oo naman po.
Salamat, ha?
Ayan, buti naman po.
God bless!
Sabi dito, mabilis ka raw sa math.
Tama po kayo. Mabilis ako sa math.
Sige nga, thirty-one times seventeen.
forty-seven.
Ang layo naman ng sagot mo.
Pero mabilis.
Okay, tanggap ka na. Why should we hire you?
Why should we... Eh, hiring kayo eh. Tsaka, ba't kayo hiring? May nag-resign ba? Ba't nag-resign? Siguro ang baba niyo magpasweldo, no? Pinapatay niyo mga empleyado niyo sa overtime at di niyo binabayaran?
Ha?
Pero sige, dahil madali akong kausap, start ako ng Monday.
Mga kaibigan, alam nyo ba na hindi ang balat ng lechon ang nakaka-high blood?
Oh.
Oh, good news, ha? Ah, ayos.
Eh, ano?
Ha?
Ano?
Buto.
Ha?
Buto ng lechon na nakaka-high blood.
Buto?
Oh.
Pambihira ka pa. Paano nangyari buto yun, tol?
Ako'y naimbitahan sa isang handaan.
Oh.
Pagdating ko, nakita ko yung lechon.
Mm. May lechon.
Puro buto na lang.
Ano nangyari sa'yo?
Na-high blood ako to. <laughs>
Sino ang katulong ng mga doktor sa pag-aalaga ng mga pasyente?
Hmm, napakadali naman ng tanong mo. E di konduktor.
Sa pagkaalam ba saan nanggagaling ang asin?
Wala bang mahirap-hirap na tanong dyan, Porky?
Eh, sagutin mo.
Las Piñas, Navotas.
Mali.
Porky naman. Diyan ang gagaling asin natin.
Mali nga eh.
Hindi ron.
Hindi ron.
Alright, kung hindi yon, saan?
Tanungin kita.
Hmm.
Pag nagluluto yung misis mo, saan kumukuha ng asin?
Garapon.
Mismo!